Kaya abot ng 1:00, alas 12.
Bigyan ng pansin ng mga Pilipino walang boses, walang tinig, walang karapatan, walang kalayaan! Bawat buhay, masaya, malungkot, magulo, magulo, at makulay, ay nakalipad sa pahina ng kasaysayan.
Kasaysayan! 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 Mula sa pagkakasilang patungo sa kamatayan, maging sa paglaki hanggang sa kamatayan. Isa-isahin ang buhay ng mga dakilang tao sa daigdig ng mga paham, siyentipiko, mananaliksik, o ng mga guro, doktor, abogado, mangingisda at magbubukid.
Bawat isa may mithiin, may pangarap na nais makamit. Ang may luklok ang pangalan na kasintayog ng langit. At isama sa mga bituin, di masungkit-sungkit. Di isa!
Ang diwang kanilang pinapanday!
Isa!
Ang ngiti sa puso nila'y bumubukal!
Isa rin ang himig na kanilang iniiyaw.
Ah! Kami palayain o bayan ko minamahal!
Wala akong kasalanan! Wala akong kasalanan! Bitawan niyo ako! Bitawan niyo ako! Bitawan niyo ang aking anak! Wala siyang kasalanan!
Oo nga pala, bilanggo sila ng sariling bayan. May piring ang mata, may busal ang bibig, may gapos tanikala.
Sila ang nakabuhay, ngunit di humihinga. Sila ang larawan ng masang hinahanga, lumuluha, nagdurusa!
Bawat panahon!
Panahon! Bawat kasaysayan!
Kasaysayan! Henerasyon! May palawakan ng isip, may palitan ng paniniwala.
May tagisan ng matuwid, tagilid ng bunga ng tuwa, ng lungkot, ng galit! Sila-sila ay nagtatagpo,
Kayo-kayo'y nagpapangkat, tayo-tayo nag-iisip, Nagsusuri, bumabalangkas!
Isang diwa ang nagpasya, isang wika ang ginamit. Anong wika ang ginamit?
Wikang Pilipino! Wikang Pilipino, wika, wikang Pilipino. Wikang maka-Diyos, makabayan, makatao. Wikang Pilipino, wika, wikang Pilipino. Wikang maka-Diyos, makabayan, makatao.
Wikang naglalagos sa isipang makabansa. Wikang nanunuot sa damdaming makalupa.
At may sa isang dila, parang naging labi, sama-samang tinig, kumukulo, sumasasa, umiiyaw, nakagalit!
Hinihilingay!
Kalayaan! Katarungan! Katarungan! Kalayaan!
Hanggang kailan susukatin? Hanggang kailan bubuhay? Hanggang kailan maangkin?
Hanggang kailan?
Layang mangusap, layang sumulat, layang mamuhay, layang manalig, layang humalakha, layang magimagsik!
Magimagsik! Magimagsik! Magimagsik!
Magsinigil kayo! Hulihin sila!
Laban sa inyo!
Diyan na ako sa mga tulad niyo!
Sikat ng araw, sumilip, sumikat, uminit, naantig. Ang diwang inantig, higit tumibok ang puso dating di umiibig.
Nagising ang ugat ng hapong mga bisig. Bawat isa'y nagkaisang mailantad sa daigdig.
Mga pang-aaping sugat niya ng dibdib. Sama-sama gumising. Magkakatuto, magkakabalat, magkakabalat.
Sama-samang gumising, magkakapit-bisig, nag-alsa tumindig.
Lakas ng tao! Lakas ng bayan! Lakas ng daigdig!
Lakas ng tao! Lakas ng bayan! Lakas ng daigdig!
Laban sa tirano! Sa gahaman! Sa papanupil! Sa papanupil!
Umalis ka sa aming bayan! Ipaglaban ang kalayaan!
Pangkat Pilipino, buong tapang nalalaban
Para sa bayan!
Pangkat-pangkat!
Sama-sama! Kapit-bisig! Bawat isa!
Kilala di kilala! Kaaway at di kaaway! Mayaman, mahirap, matalino, aktibista at militar,
Nagkaisang ganap sa isang mithiing kapanga-pangarap!
Profesional
Di profesional! Manggagawa!
Balikan niyo yung trabaho!
Kawani! Guro!
Magandang umaga, mga mag-aaral!
Mga aral! Estudyante!
Mabuhay! Scholar, standby! Sundalo, pulis, inaaresto kita! Driver, pare! Madre, mangingisda! Magbubukid! Nagkaisa! Nagkasama! Nagkasama! Nagkaisa! Bayan ko ay Pilipinas, wika ko ay Pilipino. Bayan ko ay Pilipinas, wika ko ay Pilipino. Wikang Pilipino, wikang ginagamit sa lahat ng dako. Matagalog.
Mapangpangan!
Mawaray! Mabicolano! Mamaranaw!
Matausug!
Lahat ng ito ay Pilipino! Wika ng pagkakaisa, kababayan man tayo. Wikang tagapagligtas ng digmaan at gulo. Wika, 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 wikang tagapagtanggol ng lahat ng tao. Wikang Pilipino sa Pambansang Kalayaan at Pagkakaisa ni Villafuerte.